Good morning, mga ka-take care. Vlog number 6 natin ngayong araw. Kumusta po kayo, mga ka-take care boom? At nandito tayo ngayon sa may highway ulit para tignan ang sitwasyon dito sa kalsada. Ayos, shout kay Insan. Insan, morning! <laughs> At makulimlim na umaga po sa inyong lahat. Nandito tayo sa highway ulit at magba-vlog tayo. Shout out pala ulit sa Barangay Pulong Mayaman sa Alicia, sa Aliaga, Nueva Ecija. Nakakaiba yung experience namin kahapon dahil first time din namin maranasan yon na lahat ng bahay may handa dahil barangay fiesta nila. At ganun pala yung tradisyon nila, napakasaya talaga, mga ka-take care. Pwede kang kumain kahit saang bahay mo gusto. At sobrang busog namin, mga ka-take care, napuno ng karne yung tiyan namin, umabot hanggang sa leeg yung karne. Kaya wala nang papasukan yung tubig. At masaya, masaya talaga, grabe. Shoutout natin si pare, sa idol, oh. Long! Morning! Idol! Morning! <laughs> Makulimlim ang panahon, mga ka-take care, oh. You know. Si Mount Balungao, kwan siya, tahimik, tahimik siya ngayon. At meron pala tayong biniling kwan, meron tayong biniling pandesal. Mainit pa kaya kain tayo konti. Kaso wala tayong baong kwan. Wala tayong baong tubig. Alright. Ito, mga ka-take care, oh, pandesal, let's go! Init, sarap. Shout out kay Insan Dalmas. Sir, shout out! <laughs> Boy Bulateng! <laughs> Idol! <laughs> Kumakain din si Idol. Kumakain ng tinudok. Shout out. Ingat sa biyahe, Idol. Ay, mga ka-take care, oh. Pinalawag natin yung kwan, yung camera. Shout out! <laughs> Shout out, mga idol. Shout out natin yung mga biker. Sir, morning! Ingat, ingat! <laughs> Sarap ng pandesal. Kaso parang nabubulunan na tayo, wala tayong tubig eh. Pagkaubos natin, proceed na tayo doon sa pwesto. Dol! Shout out! <laughs> Natsambahan ko rin si Idol. Idol! <laughs> Shout out, Mr. Dolpet. Pa-follow po ng Facebook ni Idol Dolpet, Mr. Dolpet. Ingat po sa lahat ng bumabiyahe ngayong araw, mga ka-Take Care Boom. Ingat po tayo. Tamang speed lamang po, tamang bilis lang. Speed limit lamang, bagalan lamang ang patakbo. Gawin lamang mga nasa 150 kph, mga ka-take care. Pero joke. <laughs> Shout out kay Pare Jeffrey. <laughs> Positibong positibo, positibo si Idol Jeffrey. Ayan, ganyan dapat. Happy, happy. Happy lang everyday. Ingat lagi, Padre, at sa mga kasama mong drivers. Alright. Take care, boom. Shout out kay Kuya Idol.
At yan lang ang video natin for today, mga ka-take care. Ingat po tayong lahat. Lagi niyong tatandaan, take care, boom.